One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. So may chika pala ako sa inyo. Kanina sumakay ako ng van. Kaya lang kasi late na ako dun sa van. So sumiksik na lang ako para makasakay ako. Tapos doon sa harapan ko, actually kasi parang nakaupo ganito, tapos ako nandito kasi ako sa gilid. So sumiksik lang ako. Yung nasa harapan ko, ah, bulag siya. So nung una hindi ko alam na bulag siya. So syempre sakay lang ako. Kasi naka-uniform ng pang-hospital eh. So hindi ko iisipin na may nakasakay doon na bulag. Tapos, ginanon niya yung hita ko. So nagulat ako kasi parang ang lakas nung pagka, <laughs> pagka ano niya, dali niya doon sa hita ko. Sabi ko, hala, nakakaloka naman to. So siksik na naman ako. Pagkatapos maya-maya, pagtingin ko sa kanya, sabi ko, hala, bulag yata siya. Pero hindi mo makikita kasi na katulad ng mga bulag na walang mata. Alam kong bulag siya. Pagkatapos, ah, may itsura, gwapo siya. Tapos sabi ko, naisip ko, hindi siya pabigat sa pamilya niya kasi nagtatrabaho eh. So sabi ko, ano kayang ginagawa nito? Ganun yung mga tumatakbo sa utak ko. Tapos sabi ko, tapos maya-maya, kumuha siya kasi ng telepono. Tapos parang kinakapa niyang ganun kung paano niya sasagutin. In fairness, ang, ang telepono niya, iPhone pa. Tapos parang tinutok-tok-tok-tok niyang ganun. Yung alam mo yung screen na parang ginaganong-ganon niya na para masagot niya. Tapos parang gusto niya magsalita sa telepono. Sabi, sabi ko naman sa isip ko, tulungan ko kaya. Eh kaya lang, baka mamaya, sabi niya to, napakapahinadora mo naman. Yung mga gano'n. Basta nahihiya akong tulungan siya kasi baka mamaya ayaw niya. Pero gusto ko talaga siyang tulungan. Sabi ko, hala. So sobrang konsensyang-konsensya ako. Tapos maya maya, may kinapa siya doon sa bag niya. Tapos sabi niya, pakicheck nga kung sticker siya. Tapos sabi ko, oh, sticker siya. Sabi niya, magkano? Tapos ganito, ganito. So nilagay niya dito sa bulsa niya. Pagkatapos maya-maya, uh, sabi niya sa akin, taga saan ka? Sabi ko, taga Philippines. Sabi niya, oh, ang galing mo magpasatay ah. Tapos ayun, tapos marami na siyang question. Ako naman, yung mga tumatakbo sa utak ko, na parang napaproud ako sa kanya kasi parang nakwento niya, nagtatrabaho nga daw siya sa tapat ng hospital. Pagkatapos, ah, ganito, ganito, ganyan. Masahista niya ta siya, yung ganon. Tapos sabi ko sa kanya, ah, Sabi ko, mag-isa ka lang. Sabi niya, oo daw, mag-isa lang daw siya. Sabi ko, grabe no, dito sa Thailand, yung mga bulag, kaya nilang magbiyahe, yung mga pipi, nagtatrabaho, yung mga walang kamay, nagtatrabaho, samantalang tayong mga Pilipino na yung iba sa atin, puro tamad. <laughs> Alam mo yun, yung umaasa na lang sa hingi. Tapos sabi ko nga, ano, kawawa yung mga bulag kasi hindi sila nakakakita. Tapos talagang limitado yung galaw nila. Pagkatapos sabi ko nga, napakaswerte natin guys kasi tayo, kompleto tayo sa katawan natin. May mata tayo, may kamay tayo, meron tayong mga paa, pero ginagamit natin sa, alam mo yon, sa hindi mabuting ano. Minsan maraming pintasera, maraming mga, alam mo yon, kung ano-ano yung mga sinasabi na masasama sa kapwa, sa mga nakikita nila, mga inggitera. So sabi ko, dapat iwasan natin yung ganun guys, kasi parang feeling ko kasi hindi mo naman kailangan mainggit kasi kumpleto ka naman, and then magagamit mo siya para sa skills mo at saka sa mabuting paraan, di ba? So yun, so sana maiwasan na lang natin yung mga gumawa ng hindi maganda para, alam mo yun, magamit natin yung mga kung ano man yung meron tayo na mabuti. Tapos yung pababa na ako, sabi niya sa akin, hinawakan niya yung kamay ko, kinapa niya gano'n. Sabi niya, ingat ka, sabi niya gano'n. Sabi ko naman, thank you. So yun, bumaba na ako. Tapos parang I feel good, I feel na parang ang naisip ko sa sarili ko at swerte-swerte ko kasi kompleto ako. Tapos sana sabi ko magamit ko to ng tama. Yun, ganon. Sana kayo din guys. Sana magamit natin yung katawan natin sa maayos. And then, sana matuto tayong magmahal sa kapwa natin. Yung mga ganon. Sa totoo lang. Ayun yung na-feel ko kanina. It's about love to each other. Di ba? So, yun. So, marami tayong chika ngayon na talaga naman, mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, hindi ko na patatagalin ang mga chika natin ngayon. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Chantal Smith? Tingin mo ba ilalaban siya sa Supranational? Di ba kasi may nanalong queen ng Miss Philippines, di ba? Yung kung saan dito kukunin yung manana, uh, ilalaban natin sa Miss Charm, sa Miss Tourism, at saka sa ano, Miss Supranational. So ngayon, malalaman pa natin yan by next year, sa February. So ako, kung ako tatanungin ninyo, sabi ko nga, si Chantal, pwedeng-pwede naman sa Supranational. Bakit naman hindi? Pero hindi ko lang alam kung siya yung i-assign. Kasi yung pambato natin na nanalo ngayon dito sa Miss Philippines, parang feeling ko maganda din siya at pwedeng-pwede din siya sa Supranational. Alam niyo yun, guys. So yun. So sabi ko nga sayang eh. Sayang si Chantal eh. Kung hindi mapapadala sa Miss Supranational. Pero kung mapapadala siya, eh swerte natin lahat. Diba? So yun. Kasi parang alam ko naman na kaya naman ni Chantal. Pero kasi dapat Yung desisyon ng Miss Philippines dito, maging fair doon sa nanalo. So kung ako ang tatanungin ninyo, syempre, dapat ipadala yung nanalo talaga. Tapos si Chantal, kung pwede siya sa Miss Charm, doon siya ipadala. Di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa candidate sa Miss Intercontinental katulad ni Philippines, Indonesia at Thailand? Tingin mo sino ang kabog sa kanila? Actually, para sa akin, silang tatlo naman ay masasabi ko naman meron silang ino-offer na kakaiba dito sa Miss Intercontinental. Nung nakaraang taon na nagulat tayo kasi parang ang nanalo bigla, Vietnam, di ba? Na parang dark horse candidate siya. Hindi natin kasi alam, hindi natin alam kung ano yung eksena niya talaga. Pero bigla siya, pak, siya ang nanalo. So maraming nagsasabi na kesyo binili daw ang corona dito sa Miss Intercontinental ng Vietnam. Pero ako kasi para sa akin, uh, hindi ko kasi ma- masabi na gano'n na yun yung, kasi wala naman akong basihan. Kumbaga parang siguro may nakikita ang organization na hindi natin nakikita. Kasi kung titignan mo naman si Miss Vietnam talaga na Miss Intercontinental, ang ganda-ganda pala niya, di ba? So ngayon, kung sa kanila ba ang mananalo, sabi ko hindi ko alam. <laughs> Kasi syempre, parang galing na naman sa, ano, galing na naman sa Asia. Eh kagagaling lang neto sa Philippines, tapos nakuha ng Vietnam. Hindi ko lang alam kung magsa-sandwich win tayo dito. Pero syempre nakikita ko naman itong si Miss Philippines na si Iona Gibbs ay talaga namang palaban. Tapos palaban din si Miss Thailand. Uy, maganda to si Miss Thailand sa personal. Lalo na kapag nasa entablado na siya, talagang umiiksena to ng bonggang-bongga. Si Miss Indonesia naman, eh, good luck na lang sa kanya. So, parang feeling ko naman may ino-offer naman siya sa organization ng, ano, 'di ba, ng Miss Intercontinental. At sana makita yun sa kanya ng bonggang-bongga. So, yun. So, good luck sa kanilang tatlo. So, I wish na sana ang makapag-uwi ng corona, syempre, si Miss Philippines para sandwich win, di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo dito sa apat nating Miss Universe na si Catriona Gray, Pia Wurtzbach, Margie Moran, at saka syempre si Miss Gloria Diaz? Tingin mo, Mama Sam, masusundan pa kaya ito ng bagong Miss Universe sa susunod na mga taon? Oo naman, bakit naman hindi? Malay mo, after forty-two <laughs> years, so, di ba? So, yun. So, tulad nga na sinabi ko dati, parang feeling ko, may generation-generation. Parang, ang first generation ay si Gloria Diaz at saka si Margie Moran. Tapos, ang second generation naman ay si Pia Wurtzbach at saka si Catriona Gray. Kung pansinin mo, Ah, halos parang yung beauty ni Pia Wurtzbach hindi nalalayo kay Gloria Diaz na parang alam mo yon, yung makikita mo pa rin yung Pinay beauty. Tapos si Margie Moran mestiza, si Catriona Gray mestiza. Mm, di ba? So parang pattern. So parang meron talagang nakatakdang ganito na parang dalawa, dalawa, dalawa. So ako parang feeling ko after pang mga ilang taon masusundan to ng Pilipinas. So sana naman, sana next year, charot. So yun. Natutuwa ako kasi at least, di ba, sa generation natin, at least may Miss Universe, si Pia Wurtzbach at saka si Catriona Gray. Kasi dati guys, sa totoo lang, nawalan talaga ako ng pag-asa dyan sa Miss Universe na yan. Kasi nga, parang feeling ko, twenty years na akong nanonood, hindi pa rin tayo nananalo. <laughs> Charot, so yun. Kaya naloka ako nung sabi ko, ano ba to? Mananalo ba ang Pilipinas dito? Kasi talagang maloloka ka kasi wala pang nananalo, tas lagi tayong thank you girl. Pero sabi ng ganun, basta maghintay ka lamang, may darating na beauty queen sa tamang panahon. So, parang feeling ko ganun din. So, congratulations sa kanilang apat. Nakakatuwa kasi at least may apat na tayong Miss Universe. At sana masundan ito ng bonggang-bongga. Di ba? So, Mama Sam, tingin mo, dapat bang lumaban sa Miss Universe Philippines si Samantha Panlilio, Samantha Bernardo, at saka si Emmanuelle Vera, na kung saan ay nag-i-enjoy sila sa Siargao? Ay nako mga ate, para sa akin, wag na. <laughs> Charot, so yun. Kasi parang feeling ko naman, ang bawat province ngayon, maraming kandidata na, alam mo yon, na talagang mga matitinding candidates dito sa Miss Universe Philippines. Andyan na nga isa sa mga nababalitaan natin ng Miss Pampanga, ay talaga namang panalo yung mga kandidata na, na ino-offer nila doon ngayon, at saka sa Miss Leyte, sa iba't ibang panig ng mga region sa ating bansa. Actually, of course, I love, I love na mag-join si Samantha Bernardo, I love mag- mag-join si Emmanuelle Vera uli, at saka si Samantha Panlilio. Pero kasi syempre, parang tingnan muna natin yung iba at kung ano naman yung may offer. So nga sila, kung gusto nila sumali in the future, sumali lang sila. For now, parang feeling ko, hindi ko sila hinahanap. Meron akong hinahanap na ibang kandidata na parang feeling ko, mas dapat tayo mag-focus doon more than dito kila Emmanuelle Vera, Samantha Bernardo, at saka Samantha Panlilio. Di ba? So, yung good luck sa kanila kung gusto nila sumali, go lang. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo stand out ba ang beauty ng pambato natin sa Miss Earth na si Yana Aduana na talaga namang kumakabog na ang mga styling niya? Ay nako, ang masasabi ko sa styling niya, nakakaloka talaga. Ang lakas maka Miss Grand neto ni, ni Liana Aduana dito sa Miss Earth, no? I wish na hindi siya maligwak dito kasi iba yung atake niya, eh, di ba? Kasi parang feeling ko, malakas naman siya. Lagi nga siya nasa prediction. Pero prediction natin yon. Pero hindi ko alam yung prediction ng, ng organization. Kung gusto ba talaga ng isang Miss Earth Beauty yung mga ganitong eksena na sobrang sexy. Actually, gusto ko yung styling niya. Kung sa Miss Grand to, winner talaga to si Liana Aduana. I love her styling. Kaya lang, hindi ko nga alam kung pasok nga to sa panlasa ng organization ng Miss Earth. So, tama lang naman yung ginagawa niya na sobrang ganda, sobrang panalo yung mga eksena para sa akin. So, natatakot lang ako doon sa organization kasi alam mo yung Miss Earth, ang lakas maka Mother Earth, di ba? <laughs> So, yun. So, I wish all the best kay Liana Aduana dito sa competition ng Miss Earth. Sana makatungtong siya talaga hanggang sa dulo ng competition. So, laban lang. Kaya niya yan, di ba? And then, of course, eto nga, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Ah, uh, sasali nga sa Miss Grand Venezuela. At siya daw yung ipapadala, i-appoint ng Miss Grand Venezuela sa Miss Grand International. Si Mario. So, lumaban to ng ano eh, lumaban to ng Miss Universe sa atin noong twenty sixteen. Ay nako, masasabi ko naman, Diyos ko, parang feeling ko, hihintayin to sa Miss Grand. <laughs> Hihintayin tong maligwak doon. Charot. Hindi, hindi ko alam. Basta para sa akin ko, syempre kung feel niya at ready siya, why not? Di ba? Sabi ko nga kaninang umaga doon sa vlog ko sa, sa Sambrusas Crown. Ay nako. Uh, push lang. And then, malay nyo. Pero feeling ko ang lakas na ito maka top five. Kasi yung beauty niya kasi actually maganda naman. Pero kasi alam naman natin ng Miss Grand, gusto nila talaga sobrang Diyosa. Yung nakita ko yung si Miss Peru, ang Diyosa ng beauty niya. Sobrang mapapawaw ka talaga sa kanya na parang perfect for the Miss Grand. Tapos yung nakaraan taon, ganun din, perfect din for the Miss Grand. So, kung iisipin mo at kung ikukumpara mo yung beauty ni Mariam dito sa mga nabanggit, Mariam Habach pala, sa ibang mga beauty queen ng Miss Grand, medyo malayo. Pero syempre kung kaya niyang ipanalo, why not? Kung kanyang performance level, ay talaga naman masasabi natin, performance level talaga to si Mariam Habach, di ba? And then, alam ko na talaga yung eksena niya ay kumakabog ng bonggang-bongga. So, ako para sa akin, itry niya lang. Wala namang masama. Pero hindi ko sigurado na winner siya. So, yan! At ito pa ang sumunod na chika mula sa Miss International. Confirm na confirm nga daw sa Miss Universe Philippines twenty twenty-three, Ahtisa Manalo. Mm. So, appointed siya. Wala kasing pageant doon sa sasalihan niya. Pero, Ay nako, nakakaloka. Siyempre maraming nag-aabang kay Ahtisa Manalo. Ako para sa akin, isa tong malakas na kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Finally, finally talaga. I hope makuha niya ang corona ng Miss Universe Philippines. And matagal na natin itong hinihintay. Kung ako ang tatanungin nyo, mas gusto ko si Ahtisa ang ilaban sa Miss Universe. Pero syempre, dadaan sa matinding laban muna si Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines bago siya pumunta doon sa Miss Universe. So, tingnan natin kung papasa. So, ay nako, nakakatakot to laban ni Ahtisa Manalo kasi maraming mga nababalitaan natin na lalaban nga daw dito sa Miss Universe Philippines na mga kilala din, katulad nga nila Kathleen Payton, di ba? So, tingnan natin, good luck talaga. But I'm happy kasi finally, lalaban na siya. So, parang feeling ko kaya naman niyang manalo dito. So, kung si Michelle Dee nga, eh, nakuha eh, di ba? Siya pa kaya. But, tingnan natin kung ano ang eksena ni Ahtisa Manalo. Are you excited for her? Ang tagal mo na rin itong hinintay, di ba? So, ngayon, ayan, nag-confirm na daw. So, ano na, di ba? So, tingin mo! Mananalo kaya siya? <laughs> So, yun. So, I wish all the best talaga. Sana, ano, pasabog siya. Pero kasi kung titignan mo ngayon si Ahtisa, fire yung dating eh, di ba? So, medyo matured na rin yung itsura niya. Tapos, parang feeling ko, mag-aala Catriona Gray din to sa eksena niya dito sa Miss Universe Philippines. So, oh my God, nakakakaba. Nakakakaba na nakakatakot na parang, ewan ko, hindi ko alam <laughs> kung ano yung eksaktong mararamdaman ko sa kanya. Basta tulad nga na sinabi ko, laban lang. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!